Ano guys? Pasok tayo sa loob. Pasok tayo sa loob dahil hapon na naman. Mag-init tayo ng water. Ayan, napakainit. Kahit mainit, tala, sige, kape. Ayan, madilim ang aking house. Pasok. Hmm. Init tayo ng tubig dito sa aking electric kettle. Ayan. Doon ko na lang ibuhos. So, hapon na naman. Sa gasol sana ako mag-init. Eh, parehas lang namang, parehas lang naman ang kinalabasan. Ang gasol, one month din bago maubos. So, nine hundred thirty ang gasol. Tapos ang ele, ang tawag nito, ah, tawag nito, yung electric, yung kuryente, nine hundred yung binabayaran buwan-buwan. So, dito na lang, mabilis pa. Oo. Ah, ayan. So, four days na tayong walang upload, no? So, dito na lang muna tayo gumawa ng content sa loob ng bahay. Ang ingay ng mga alaga ko, naghahanap na naman sila ng voice. Mga nag-ano na lang, nag-ano na naman, gustong magpaano. Ay, Diyos ko. So, ayan, mag-init at muna tayo ng water. Tapos, pagka kulo na, o, kape. Ang kape ko nga pala nandoon sa labas. Oo. So, ayan. Napakainit ng ano. Napakainit ng panahon. So, yung aking alaga, nagpunta na siya sa bintana, oh. Mm-mm. Tingnan nyo naman, oh. Ginagawa mo dyan, ha? Ginagawa mo? Uy! Oh. Ginagawa mo. Sinisilip siya doon sa labas, eh. Oh. Mm. Ayan. <laughs> Naghanap kasi siya. Alalaki. Oh, alas, mag-aalas singko na. Ayan ang aking. Madilim pala. Oh. Init.
So, ito ang aking tinapay na ipapartner ko sa kape. Ayan, konti na lang. May ano pa siya. May pasunod na piyaya. Ayan. Marby. Ayan. Ayan. So, napakainit. Hmm. Kanina tanghali nakapag soft drinks, ngayon kape. So, dapat nga pag, pag ganitong senior citizen na iwas-iwas kape. Sa mga matatamis ba? Oo. Pero yung pagsusoft drinks, wag lang madalas. Pwedeng once a week, ganun. Iwas ba sa mga matatamis? Kasi alam mo naman, pag may mga edad na, ay malapit nang kumulo ang aking water. Okay. So, napakainit, ano. Yan ang aking mga alaga. Ayan, naglakad-lakad na siya sa... <laughs> Ay, isa, oh. Nasaan na ba? Ayan, ay isa. Ayan, ay isa. Napagod na kahihiyaw. Hmm. Ayan. <laughs> Natatawa ako sa kanila. Puro babae nag-aanuhan. Oh. Friend muna sila ngayon, pero mga ilang ano yan, ilang days, para naman silang, para naman silang di magkasundo minsan eh. Hmm. Ay, Diyos ko. So, dito muna nagtapos, nagtatapos ang ating video, no? Hanggang dito lang muna. Pinapakita ko lang ang aking <laughs> ginagawa. Kung anong pwedeng gawing content. Galing ko sa labas kanina. Nag-aayos ako ng mga ano. May hinahanap kasi ako ng takip ng kaldero. Di ko makita. So, dito muna ang ating video. Hanggang dito na lang muna. Ah, ito yung hinahanap ko. Ayan, sa kalderong maliit. Dito lang muna. So, thank you muna. Thank you so much. Ayan ang aking mga groceries. Andun pa sa taas. Ayan. Ang aking mga grocery. Oh. Mm.
So, ayan po. Malapit na siyang kumulo. Kaya pumasok pa talaga ako dito para makapag-init ng tubig. Kasi nakapermi lang kasi ito sa loob. So, ayan, kumulo na. Ayan. Kumulo na siya. So, ayan. Mag-ano muna ako. Mag... Magpalaman muna tayo. Bakit ko ba nandito? So, ito ang aking peanut butter. Nangunti na lang. Hoy! Oh, talaga naman! Alis muna dyan. Alis, alis, alis. So, ayan. So, thank you so much. Nakapagpalaman na ako. Bye.